Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa Malinaw, Narra, Palawan para matutunan ang pagluto ng tawag na amit. Ito po si ate yung kasamahan po, o isang naninirahan po dito sa Malinaw at siya po yung nakakaalam ng pagluto po ng tinatawag na amit na. Yung mga ingredients po ng pagluto ng amit, yung giniling po na malagkit, then itong asukal at mantika at saka tubig. Tayo ng malinis na lalagyan na pwedeng lagyan ng malagkit na giniling. Then, lagyan po natin siya ng katamtamang tubig na lumapot po siya and na pwede po siyang mabuo para iluluto. Then, pag naglagkit na po, ilalagay na po natin yung asukal. Ito, lagyan mo, ilagay mo. Yan. Ilagay po natin yung asukal para magkaroon siya ng lasa. Kanina, mga 11 o'clock, karating po namin dito sa Malinaw. Then, kumain na rin po kami doon sa ilog. And then yun, pumunta na kami dito para magluto. Nagkwentuhan-kwentuhan, nakwentuhan namin si Tatang doon about dito sa tradisyon nila dito sa Malinaw. Then, ito po, ang mga kasamahan ko po nandoon, gumagawa po na kung paano po gumawa ng tinatawag na puso. Kasalukuyan pong hinahalo ngayon yung amit at ang asukal para magkaroon na po siya ng lasa at nang magsimula na pong lutuin.
Ano?
Ah, hot cake. Oo, yan. Hot cake.
Ano
Nagatulo talaga.
<laughs>
Timar, kain ka na kung gusto mo.
Okay na siya.